Hi! Ako si Jasmine at nandito tayo ngayon sa Batangas para sorpresahin ang isa na namang panibagong angel. Sa kabila ng kanyang sitwasyon ay hindi naging hadlang ang kanyang kapansanan para makatulong sa kapwa. Tara, panoorin natin to.
Matagal ko na pong kilala si Kuya Bio. Nangangaykay po siya ng basura.
Pag may nakikita po siya mga gamit na pwede pa, ibinibigay niya po sa mga bata po. Mga sapatos po, mga bag, damit na pwede pa, ibinibigay po ng kuya.
Kung saan saan po siya nagbibigay ng mga school supply. Pagka nagbabagyuhan, lagi po siyang naandyan. Marami po siyang naitutulungan po.
Pag po kami ay wala po makain, tinitiis po niya, kainitan ay nangangaykay ng basura para po ibigay sa amin, para po kami ay kumain.
Kahit po may kapansanan po si kuya, nakakatulong po yan sa kapwa-tao niya.
Marami pa po siya natutulungan.
Ano po mga kaputol, ito po yung bahay ni ate. Dito po si Nene, ito po yung ate bibigyan ng konting tulong.
Kahit po hindi kamag-anak, natutulungan niya, pinupuntahan niya sa ibang lugar.
Gatas.
Siya ay mabait, matulungin sa kanyang kapatid, sa mga kapwa-tao. Kaya nga ako'y hanga sa aking anak na yan, kahit na ano ay ginagawa niya sa pagtutulong sa kanyang mga kapwa.
Angel ng buhay namin si Bio.
Hi, Kuya Bio! Hello po! Magandang araw po sa inyo. Ako po si Jasmine. Kuya Bio, alam ko nga medyo nagtataka ka no, kung bakit kami nandito ngayon. <laughs> Kuya Bio, nabalitaan po namin, kayo raw ay nagsisilbing angel ng buhay ng nakararami dito sa Batangas. At dahil dyan, Kuya Bio, meron po kaming sorpresang handog para sa inyo. Siyempre, unang-una na po dyan ang Angel's Pizza at ang kanilang mga pasta, fried chicken, soft drinks pa. Meron din po tayong Angel's Pizza merch.
Maraming salamat po.
Meron din po kaming Angel's Pizza gift certificate worth five thousand at A T C card. Meron din po kayong cash giveaway! Meron din po tayong insurance from Mercantile in partnership with Angel's Pizza!
Maraming salamat po.
<laughs>
Ganito lagi ginagawa ko araw-araw para lang po kumita kahit papaano kasi sa kabila po ng lahat, hindi po ako makapaghanap buhay, wala po ako kamay.
Mm-mm.
Kaya nagpapasalamat po ako sa inyong mga kaibigan ko.
Mm-mm.
Dahil kay Angels, maraming maraming salamat po at hindi ko po talaga ini-expect ang ganitong pangyayari na, na bigla po talaga ako.
Maraming salamat po.
Kaya ako po naman naisipan tumulong. Meron ako nakikita mahihirap na alam kong walang-wala din sila sa buhay. Nakikita ko rin po yung kakapusan nila. Gusto ko po kasi mapasaya din yung mga tao kapag ako ay tumutulong. Napakagaan po ng aking kalooban. Napakasaya ko po. Kung maaari nga lamang po ay ibigay ko lahat yung tulong para gawin ko lahat doon po sa mga napapanghinaan ng loob, normal man o P W D. Huwag po tayo susuko. Lumaban po tayo sa buhay. Magdasal lamang po tayo at manalangin sa itaas. Hindi niyo po tayo pababaya kahit ano po pagsubok ang dumating sa ating buhay.
Kayo mga ka-angel, meron ba kayong kilalang angel ng buhay nyo? Share this video, tag nyo na sila at i-comment dahil baka sila na ang maging next angel ng buhay ko. Muli, ako si Jasmine na nagsasabing kahit saan, kahit kailan, sama-sama sa Angel's Pizza!